Hello po mga kamaster, kumusta po kayo dyan? So ang tagal po natin hindi nakapag-upload. So ngayon ang i-share po nating video kung paano nga ba natin malalaman kung magandang klase yung nabili nating roller. Para po ito sa mga gustong mag-start ng bakery o kaya baguhan. So kung wala kayong alam, wala namang problema yon. Nandito naman ako para ipaalam sa inyo. Eh, kung hindi kayo naniniwala, maniwala man kayo o hindi, wala na akong problema doon. So ang mahalaga, importante. So ganun lang kasimple yun mga kamaster. So unang-una, kung Master Baker kayo o nakuha ninyo Master Baker, kailangan marunong sa lahat, hindi lang sa gamit or kahit ano man yan, oven, kailangan marunong din mag-ayos, kailangan may experience mga kamaster. Lahat yan kailangan na experience niya para mas maganda yung takbo ng bakery ninyo. So ganun lang kasimple yun. Lahat naman yan may solusyon, hindi pwedeng walang solusyon mga kamaster, ano? Ito kasi yan mga kamaster, ano? Mahina man o malakas ang bakery ninyo, ang may gawa lang yan ay isa lang, yung master ninyo o yung gumagawa, o di kaya kayong marunong na may experience sa bakery mga kamaster, ano? So maliwanag po ba yon? Hindi po pwedeng ang gagawa yung walang experience. So napakadali lang intindihin, ganito yan, kung hindi nyo maintindihan. Ikaw ba naman, pagdadriving kita ng motor, kung hindi ka marunong magmotor o wala kang experience, sa palagay mo, kaya mo? Hindi, di ba? So kahit nakapag-aral ka, nakapagtapos ka, napakarami mong diploma mga kamaster, kung wala kang experience sa bakery, imposible na malalaman mo yon. Kaya pwede kayong magtanong sa master niyo, lalong-lalo na kung marunong naman yung nakuha niyo ninyo yung Master Baker, alam niya yan kung saan na nagmumula, kung mahina, kung malakas. So napakadali lang niya solusyonan yan. Imposibleng hindi. So bihira na lang kung hindi niya alam, wala tayong magagawa. Pero karamihan, pag Master Baker, kung maraming alam, alam nila yan kung saan nagmumula, kung bakit mahina o kung bakit. Ganun lang kasimple yan mga kamaster. So, karamihan kasi ngayon na nagko-content ng tinapay o recipe, ang sinishare lang nila yung mga recipe ng tinapay, mga ingredients, ganun lang. Tandaan nyo mga kamaster, dito sa channel na ito, lahat ng tungkol sa bakery, i-share po natin yan. Ang pangalan ng YouTube channel natin ay Master Baker. So yan po yan. Tapos ang page naman natin, Master Baker din. So i-follow ninyo, then pwede nyo kong i-message dyan. Basta nakapollow kayo, walang problema yan. Para naman hindi sayang yung pagsagot natin mga kamaster, ano? So ulitin ko sa inyo, basta Master Baker, kailangan alam lahat. Hindi pwedeng hindi. Katulad nitong mga gamit. Kasi ang master, ipagkakatiwala ng amo ninyo yan. Kung wala siyang alam, kayo dapat mamahala yan. Ngayon, kung pangit ang ugali ng amo ninyo, eh di pabayaan nyo na lang. Wala namang problema yan. Bawi-bawian lang yan mga kamaster. Ano, kung mahal naman kayo ng amo nyo, mahal nyo rin yun. Mahalin nyo rin yung mga gamit nila. So ganun lang kasimple mga kamaster. So umpisahan na natin yan. Baka umpisan pa ng iba. So unahin dito sa motor mga kamaster, ang lakas nito mga kamaster, yung motor niya, 1.5 HP, 1.5 horsepower. So maliwanag ba yan mga kamaster? No? So hindi naman importante yan. Ang pinakamahalaga dyan ay itong nabili ninyong roller. Kasi kung malakas yung nabili ninyong motor, kung mahina naman yung nabili ninyong roller, malamang sa alamang, mabilis din masira. So unang-una, ito mga master, itong Kaha niya. Kahoy po yan. O, una po yan. Pero yung iba naman, pinapalitan nila ito. Pero mayroon pa naman paraan para malaman kung talagang magandang klase nga yung nabili ninyo yung roller. So ito pa, isa. So kung napapansin nyo ito, so hindi halatang winilding at bilog siya. Yan ang palatandaan niya. So halatang magandang paggagawa niya. Kasi noon mga kamaster, ang roller talaga puro ganito yan. Tapos yung bola niya, itim din yan. Normal lang din yan. Tapos ito, ang pwede nyo tignan mga kamaster, itong butas dito. Yan, papakita ko yan. So yan, dalawa yan. Yung isa nandoon, tapos ito. Yan. Bali nabubuksan po ito mga kamaster. Yung iba naman mga kamaster, wala na to, natanggal na siya. Pero basta may butas, okay pa rin yan. Basta ganito. Ngayon kung tatanungin nyo kung para saan to, nilalagyan po yan ng langis o grasa para dumaloy po yung langis sa bearing. So parang motor din ito mga kamaster, hindi po pwedeng wala yan. Parang motor, kapag wala siyang langis, mabilis masira. Eh, araw-araw ba natin ginagamit yan? Pag nagagasgas ang bakal, mabilis siyang lumipis pag walang langis. Maliwanag ba yun mga kamaster, ano? So ulitin ko yung bola. Yung bola niya, walang problema yan. Normal na talaga yan, itim na po talaga yan. Pero kung gusto nyo kuskusin, hindi kuskusin nyo. Oh, pero hindi na yan mga kamaster, hindi na yan magiging stainless. Bakal yan eh. Pangalawa, ito mga kamaster, ano? So, pangalawa, pangatlo, panglima. So yun na yan mga kamaster. Basta importante, na-share ko sa inyo. So, ito, kabilaan din yan, ganun din yan, lagayan din po ng langis. Yung iba natanggal na. Importante may butas yan na lagayan ng langis. Kung wala man, titignan nyo mga kamaster, baka nga naparaduan na. Basta alagaan nyo yung roller ninyo bilang master baker. Ngayon, kung hindi kayo alagaan ng boss nyo nga, edi hayaan nyo na. Basta dito nyo titignan, katulad nitong tapalodo, makapal din yan. Pag magandang klase, makapal. Tapos ito, napakakapal po yan. Pero niya, isa rin yan, titignan ninyo mga kamaster. Tapos ito, dito kasi yan mga kamaster, ano, minsan pag manipis ito, yung ito niya, yung nabili ninyo, hindi nga magandang klase. Pag nagmamakina kayo, mas marami pa yung sumisiksik dito kaysa namamakina ninyo. Yan, dito sa may gilid na to, kinakain niya yan eh mga kamaster. Pag nilinisan nyo, mas marami. So katulad nga ng sabi ko, pagka walang langis niyan, saan nyo ba lalagyan ng langis? Sa ilalim. Magtatapon lang dyan mga kamaster, madudumihan lang yung dun ninyo, yung masa ninyo. Kaya dapat, pag marunong kayo, ay kapag hindi kayo marunong, maghanap kayo ng master baker, pwede kayo magtanong. Huwag kayong mahiya magtanong mga kamaster kung mayroon kayong master baker. O kung ipapairal nyo naman yung kapraidan nyo ay wala din yan mga kamaster, ano. Sabi ko nga, pag wala kayong experience, pwede kayong magtanong sa master ninyo. O di kaya, kung tatanga-tanga naman yung nakuha nyo master, ayun lang. So minalas-malas tayo mga kamaster, ano. So, hindi naman kasi pare-parehas ang kaalaman ng master baker na sinasabi nila. Yung iba marunong, yung iba hindi. So ganun lang yun. Hindi po pare-parehas ang tao. So ganun lang din po yan. So siguro yun lang ang na-share kong video ngayon mga kamaster, ano. So maliwanag ba yan? Ulitin natin para mas maliwanag. Eh, kung malabo na yung mata ninyo, eh di magsalamin kayo kung hindi nyo nakita. Hindi pala nakikita to mga kamaster. Pakinggan nyo na lang.
Una, itong kaha niya. So hindi naman problema yung ito, yung motor niya kasi nga kung mahina yung nabili mong roller tapos malakas yung motor, useless din yon. Una ito. Tapos ito, titignan nyo. Yan, nakapix po yan. Hindi halatang winilding. Bilog po. Tapos dito may butas, lagayan ng langis po ito. Tapos ito, makapal din to. Tapos sa kabila, ganun din yan mga kamaster, ano. Tapos ito pa pala, pahabol. Ito kung nakikita nyo ito, meron yan. Hindi po pwedeng wala yan. Kapag magandang klase, meron na meron yan. Hindi pwedeng wala. So, gets nyo mga kamaster, ano. Kasi yan, para dito yan. Ito. Yan. Pag nagka-problema dito, mga kamaster, pagka nagka-problema dito, mga kamaster, ibig sabihin dito, dito yan. Ang solusyon niya. Sira yan. Yan. So, yan yan. So, minsan mga kamaster, ito kasi pag lumalagotok yan, dito sa ilalim eh. Mga kadena niya. Iangat nyo lang ng konti yung ito. Kasi meron yan eh. Hindi na natin bubuksan yan mga kamaster. Matagal pa yan. So, wala na mga kamaster ang pwede natin tingnan. So, yun lang ang pinaka-importante dyan mga kamaster, ano. So, ulitin ko sa inyo. Makapal dito. Tapos dito, wala siyang space. Yan. So, yun lang mga kamaster. At maraming maraming salamat sa panonood. At mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa inyong lahat.